Maniniwala ka ba kapag sinabi kong may isang boksingerong Pinoy ngayon ang dodomina sa mababang dibisyon, malakas, maliksi at mabangis sa ibabaw ng lona?
Shot. Oh, beautiful left hand there from Fajardo.
Ganyan kung ilarawan itong si Miel "The Silent Assassin" Fajardo. Nakikita ng karamihan bilang isang future world champion na magmumula sa ating bayan. Subok na sa pagdayo kahit saan man dalhin at lalapain niya kung sino ang kanilang ipapakain.
Ang ganda ng mga sequences ni Fajardo on this round. He's more aggressive. He's picking his shots.
Ang tanong, sapat na ba para isabak sa pandaigdigang kompetisyon? O hanggang hype lang to, tulad ng karamihang Pinoy na hindi kayang sumabay sa mga kampiyon? Siya ang ating pag-uusapan, pero bago yan, isang one two combination muna sa like and subscribe button para lagi kang updated sa mga kaabang-abang na bakbakan.
Finish him!
But I think he's done here, and it's only a matter of time, isn't it?
Yeah, oh, he's done. That's it.
Big left hand again there.
That's it.
The referee jumps in, and that's a good decision from the referee.
Fatality.
Tampok sa playlist natin na bagong henerasyon ang top prospect ng Philippine boxing, Miel "The Silent Assassin" Fajardo. Kasalukuyang pasok sa rankings ng Junior Flyweight at Flyweight Division. Tubong Agusan del Sur at nasa pangangalaga ng trainer niyang si Coach Erickson Asilio. Iilan siya sa mga top prospect natin ngayon, yung tipong malaki ang tsansang susungkit ng titulo. Animoy isang gutom na tigre na lalapain ang biktima kapag pinakawalan na sa lona. November five, twenty sixteen, ang debut niya na nagresulta sa unanimous draw. Wagi sa pangalawang laban by a fourth round T K O, ngunit bigo sa pangatlo na sinasabi nilang kontrobersyal kontra kay Andales na ngayoy nakakasparing niya na may solid rin na kartada. Tuloy-tuloy ang arangkada at noong July twenty eighteen, ang unang sabak niya sa labas ng bansa patungong China. Nagsunod-sunod ang panalo at nakabalik muli ng dalawang beses sa China at parehong T K O ang ginawang resulta. Ang masasabing unang acid test niya ay ang laban kontra sa kapwa top prospect rin na si Ben Ligas. Style clash ito sa pagitan ng isang aggressor na heavy puncher at isang boxer na nagmamaximize sa jab at straight lang. Talagang classic ang laban na nagresulta via majority decision. Unti-unting umakyat sa rankings kaya na-scout siya dahil rin sa angking bangis at abilidad.
March twenty-six, twenty twenty-two, pinasabak sa Dubai bilang pangalawang lugar na dadayuhin sa labas ng bansa. Hindi birong katunggali ang hinarap sa katauhan ng isang undefeated top prospect ng Argentina at boksingero ni Marcos Maidana. Umpisa pa lang sumalo agad ng one two combination ng Pinoy. Talagang quality opponent ito dahil binibuild up nila para maging kampiyon. Subalit ramdam niya ang dilim ng bawat left hook at body shots ni Fajardo. Kaya bagsak sa isang lead left hook sa panga at mabuti na lang ay saved by the bell siya. Ngunit hindi agad nakarecover kaya big punches agad ang bumungad. Pinilit sumabay ngunit tinangay lang siya ng agos ng mga suntok ng Pinoy. Nakakachamba at may isang solid na tumama sa panga ngunit kinain lang ni Miel na parang wala lang. Sa huling pagkakataon ay binanatan hanggang pumagitna ang referee dahil walang kalaban-laban. Di masidlan ang tuwa ni Fajardo sa upset na resulta at umarangkada ang rankings niya dahil dito. Bago matapos ang twenty twenty-two ay nagkaroon pa ng dalawang laban. Isang laban sa Pinas na nagresulta ng first round knockout at isa rin sa Thailand. Bali ito ang pangatlong bansang dinayo ni Fajardo. A B F Flyweight title ang pinaglabanan and guess what? Tulog agad sa loob lamang ng sampung segundo. May ibang nagsabi na dapat seven seconds lang at yun dapat ang fastest knockout sa history ng professional boxing. Akalain mo na may isang Pinoy pala na kahit nag-uumpisa pa lang ay gagawa agad ng kasaysayan.
Excellent.
Bukod tanging laban niya taong twenty twenty-three ay tinapat sa binansagang angas ng Cebu, John Paul Gabunillas. Parehong prospect ng Pinas at ang akala ng karamihan na magiging competitive abay tapos agad sa unang round. Kilala si Fajardo na agresibo sa umpisa at sa ilang segundo pa lang abay sapul agad si Gabunillas sa sentido. Unang suntok, nginitian lang at sa pangalawang overhand ay lantang gulay na. Alam naman natin kapag dyan tinamaan, palyado ang balanse ng boksingero. Pinabagsak ulit kaya itinigil na lang ng referee at kitang hindi halos alam ni Gabunillas ang pangyayari.
Niyanig ang Hoops Dome Cebu nang itaob ang pambato nila kasabay ng pagsungkit ng O P B F Junior Flyweight title. Pansin ninyo, last three fights ni Fajardo ay puro first round knockout lahat. Talagang mabangis ang batang ito. Kaya ano sa tingin nyo patungkol kay Miel Fajardo? Hanggang saan kaya ang potensyal nitong ating pambato? five four ang height nito at mukhang kayang umakyat hanggang super bantamweight. Kung maganda ang pamamalakad sa kanya, abay limang dibisyon niya na pwede niyang tungtungan at maging kampyon. Sapat na ba ang kakayahan niya para yanigin ang mundo ng boxing? Kaya abangan ang tinaguriang The Silent Assassin ng Agusan, Miel Fajardo.